Welcome po sa aking YouTube channel. Meron po akong i-reveal na meron ang Shell na free na 1,000 pesos na gas. Pero kailangan mong magkaroon ng apat na magpapagas sa kanila ng apat na tagwa 1,500. Yun po, para po ma-avail nyo ang Shell. Kailangan din po is meron kayong Go application na Shell. Ayan po, may Shell po dapat kayo. Ayan po, dapat po meron kayong ganito para po ma-avail nyo ang 1,000 na free gas daw po. Ngayon, papakita ko po sa inyo kung paano malalaman kung maa-avail mo na siya. Pupunta lang po tayo dito sa may Car Rewards. Ito, yung Car Rewards na yan. Ito, oh, aha. Naka-unlock na siya. Ibig sabihin, ang unlock na siya, nakaapat na ako na nagpagas na 1,500 sa kanila. Kaya naka-unlock na siya. Pero pag wala pa siya, hindi siya naka-unlock, ibig sabihin meron dyan na 0 to 4. Ibig sabihin, kailangan makaapat ka na na tag 1,500 sa Shell. At i-present nyo po tong ano nyo, Go Plus nyo sa mga Shell pag nagpapagas po kayo. Tapos po, titingnan nyo po kung talaga pong nakikredit dun sa ano nyo, sa application nyo doon. Kasi may one time na nagpagas ako, eh, hindi ko alam kung in-scan ba nila yung ano ko, yung application ko. Mamaya po is i-claim ko na po sa Shell. Tingnan po natin mamaya ha. Pupunta po kami sa gasoline station at ipapakita ko po tong application ko para may libre po akong 1,000 na gas. Yan po. Andito na ako sa Shell. I-avail ko yung 1,000 na free. Eto. First time kong i-ano siya, i-claim eh. Kuya, first time kong i-ano, i-claim. Paano ba to? Naka, ano na siya, naka-apat na siya.
Bale, ikaw, ma'am, magpakarga ka po ng 1,020. Tapos, bale, 20 na lang po yung babayaran.
Ah, okay. O, sige yon, i-avail ko. Ganun pala yon.
Opo.
Tapos, kunyari, basta free na 1,000 siya.
Opo, ma'am.
May papasobra ka lang din.
Opo.
Anong 20? May pasobra lang. Hanggang kailan ang ano nito?
Yan, ma'am.
Hanggang kailan ang promo?
July 31, ma'am.
July 31.
Tagal pa po.
Basta lahat ng may Go Plus. Hi ka kuya, oh, sa Grab. Ay, sa vlog. <laughs> Ayan.
Hello po.
I-avail ko. Ayan, kuya. Sige, avail ko. Ayan, may free ah. Legit yan. Legit siya na free. Hindi yan ano, <laughs> hindi yan modus. Ayan na, may free daw na 1,000. I-avail ko na. Ang gagawin to? Bibigay ko sa'yo? O gagasa?
Mamaya, ma'am, pagtapos po, i-scan ko.
I-scan mo. Oh, sige. Ayan. 1,000 lang.
Di ba same, ma'am? Di power.
Gas unleaded. Unleaded lang. Kasama ko yung mga bata, oh. Magpapagas ako, oh. Ayan. <laughs> Ayan sila. Hi! Hi daw. <laughs> Hi! <laughs> Ayan. Ah, di ba makakatipid ka, kailangan lang magpapagas ka sa Shell ng apat na beses na 1,500 hanggang July. Kasi yung iba hindi naman totally alam talaga kung ano yan eh. May nagsabi lang din sa akin. Ano, June 1 hanggang July 31. Check nyo din po kung nai-scan nila. Ayan, pinapakita nila yung mag-i-start na yung pagkarga ng gas. Ah, saan i-scan?
Yung unlock mo.
Itong unlock?
No, Ay muna guys.
Sa likod lang, ma'am.
Okay na?
20 pesos na lang po.
Ayan, legit na legit siya. 20 pesos lang ang babayaran ko. Nagpagas ako kasi ang ginas na is 1,020 tapos 20 pesos na lang ibabayad ko. Thank you, kuya.
Resibo na lang, ma'am.
Di na, okay na. Thank you. Ayan, magpagas na rin kayo sa Shell. Bye!